Yan yung uh, P V C panel na para sa ating uh, Saint Joseph project. Ito naman para sa twenty-five ng uh, Lema Brosa Phase three. Kukunin na natin ngayon. Yan, uh, halos sa bakbak na. Dito uh, yung P V C kinuha natin para dito yan. Ayan, paikot hanggang uh, sa dulo. Ito okay na yung uh, roofing dito sa garahe niya. Okay na. Yeah mga boss, at uh, good morning, good morning at uh, welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel and then sa ating uh, Facebook uh, page. Okay, at uh, araw ng uh, Martes, uh, June eighteen, twenty twenty-four. Uh, dito tayo sa Modern Deck ulit. Uh, sa Modern Deck, kukunin natin yung P V C panel para sa ating uh, project ng Saint Joseph uh, Cabuyao. And then, uh, ay, si Chikiting, uh, sumama mga bodyguard ko. <laughs> And then, uh, floated para naman sa twenty-five ng phase three ng Lema Brosa. Kukunin na rin natin. Pakakat na lang natin ng uh, yung three meter, hatiin natin sa gitna ng mga one fifty para may sasara na lang natin yung pinto. Kasi ang kailangan ko lang naman doon, one twenty lang naman yung height. Okay, tapos yung, yung mahaba yung three meter na kukunin natin na ayan, labas. Kaya yung itong uh, sasakyan natin, bukas lang yung pinto dahil eh, mahaba yung three meter, halos sa uh, two point five lang naman yung kasya dito. Okay, tara, samahan niyo ako at kukunin ko na yung uh, P V C panel. Let's go. Yan yung uh, P V C panel na para sa ating uh, Saint Joseph project. Ito naman para sa twenty-five ng uh, Lema Brosa Phase three. Kukunin na natin ngayon. Ayan mga boss, uh, nakarga na natin yung P V C panel para sa ating uh, project sa Saint Joseph Cabuyao. Hindi na napakat na natin yung uh, floated naman para sa twenty-five ng project natin sa Lema Brosa Phase three. Ayan mga boss. Oh. Okay, samahan niyo ako at update natin yung ano, check na rin natin ng Saint Joseph pagdating natin doon. Let's go! Ayan, uh, halos sa bakbak na. Dito, uh, yung P V C kinuha natin para dito yan. Ayan, paikot hanggang uh, sa dulo. Ito okay na yung uh, roofing dito sa garahe niya. Okay Ayun na. Ayun yung uh, P V C panel. At uh, ito, P V C panel na lang to. Ito at uh, naka-duplex na. Yung lababo niya, ayan, nabuhusan na rin yung lababo niya dito. Dirty kitchen. Okay, dito uh, okay na rin naman tayo. Yan, at uh, halos sa pintura na lang naman. Okay.
Papa. Ito lang kasama niya, boss.
Ah, dyan yan. Tapos to, okay na yung ating uh, sliding. Oh. Ito, naka-sliding na siya. Okay na. Ito yung binili natin sa Scrotic ng uh, Santo Tomas or Makiling. Okay na. Ito, at uh, P V C panel na lang naman nilalagay dyan. Tapos hardiflex to sa labas. Kanyang uh, ventilation. Okay. At uh, konting pasilip. Roofing ng uh, garahe. Ayan, okay na rin naman. Nakakabit na lang yung P V C panel dyan. Yan mga boss, yan ang kunting uh, pasilip natin dito sa Saint Joseph Cabuyao, Laguna project natin. Ayan na. At uh, pagkakisami na tayo sa garahe. Eh, halos sa patapos na rin dito ng uh, tropa, lilipat na sa Santo Tomas. Okay. Ayan, at uh, next update natin ang uh, Santo Tomas Phase three naman ang Lima Bros mga boss. Okay, hanggang dito na lang at uh, ingat-ingat tayo. Bye-bye, bye-bye.
Ito pong uh, Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng uh, channel na ito, no? Uh, tungkol po ito sa construction. Actual uh, construction po ang uh, channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, uh, panalo po kayo sa channel na ito. Uh, napakaganda po ng uh, mga video niya. Uh, lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Uh, kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Uh, matutuwa po kayo pag uh, pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.